Isang hiker nakunan ng litrato ang oso na pumatay sa kanya. Ito ang black bear na pumatay at kumain sa parte ng katawan ng 22-year-old na Rutgers student na si Darsh Patel. Ang litratong ito ay ang kahuli-hulihang litrato na kanyang nakunan. Noong September 21, si Patel at tatlo niyang kaibigan ay nag-hiking sa Apshawa Preserve ng New Jersey nang namalayan nilang sinusundan pala sila ng isang 300-pound na black bear. Alam nila na nasa panganib ang kanilang buhay, pero dahil may 100 talampakan pa ang layo ng oso sa kanila, ay inilabas ni Patel ang kanyang telepono at kinunan ng mga litratong ito. Nang 15 talampakan na lang ang agwat nila sa oso, ay naghiwa-hiwalay at nagtakbuhan na sila. Pero wala nang takas para kay Patel. Isa sa kaibigan niya ang nakatakas at tumawag sa 911. Pinasok ng mga pulis ang park para hanapin ang iba. Nakita nila ang oso na napaka-agresibo at iniikutan ng patay na katawan ni Patel. Pinatay nila ang oso sa pamamagitan ng dalawang bala ng shotgun. Natagpuan ang pira-pirasong damit ni Patel pati na rin ang kanyang kutis at dugo sa loob ng tiyan ng oso. Natagpuan din ang bakas ng ngipin ng oso sa telepono ni Patel.